Ang hazard lights ang ginagamit kapag pansamantala kang nakahinto sa tabi ng kalsada para madali kang mapansin ng ibang drivers dahil pinapailaw nito ng sabay-sabay ang magkabilang signal indicator lights sa likod at sa harap. Pero maliban dito, para saan pa kaya ito pwedeng gamitin? Pwede rin kaya itong gamitin kapag sa malakas na ulan o kaya kapag makapal ang hamog kahit tumatakbo ang sasakyan? Ito ang Pinoy Car Guy para ituro kung kailan at saan lang pwedeng gamitin ng hazard lights para sa mas ligtas na pagmamaneho sa kalsada. Madalas tayong nakakakita ng gumagamit ng hazard lights kahit tumatakbo ang sasakyan, lalo na kapag umuulan, para daw madaling makita ng mga kasalubong at mga nasa likurang sasakyan. At meron ring ibang mga drivers ang gumagamit ito kapag mabagal silang nagmamaneho sa kalsada. Pero tama at ligtas nga ba ang ganitong paraan ng paggamit ng hazard lights? Tingnan muna natin ang switch nito. Meron itong hugis triangle na katulad sa early warning device na ginagamit sa mga emergency na sitwasyon sa kalsada, katulad ng kapag may inaayos na tumirik na sasakyan, pinapalitan ng flat na gulong, at marami pang iba. Kaya sa mismong symbol pa lang ng hazard lights, alam mo na na dapat ay ginagamit lang ito kapag tuluyang nakahinto ang sasakyan. Ang mga ilaw sa labas ng sasakyan ay isang uri ng komunikasyon sa ibang driver para masabi mo kung saang direksyon ka pupunta para alam rin nila kung ano ang dapat na sunod na gawin. Maliban sa headlights at taillights, kabilang rin dito ang turn signal indicator lights at ang hazard lights. Ang turn signal indicator lights ay para sa kung saang direksyon ka liliko o pupunta, at ang hazard lights naman ay para maabiso ng ibang drivers na nakahinto ang iyong sasakyan sa gilid ng kalsada para lumipat na sila sa ibang lane at hindi na sumunod pa sa likuran mo. Kaya kapag ginagamit mo ang hazard lights habang tumatakbo ang sasakyan, ay maaari magdulot ito ng pagkalito para sa ibang drivers at maaari rin itong magdulot ng isang aksidente. Sabihin na natin na mas madali kang mapapansin lalo na kapag umuulan, pero lubha pa rin itong delikado lalo na sa mga highway dahil kapag ginagamit mo ang hazard lights, tuloy-tuloy ang pag-blink ng mga turn signal indicator lights ng sabay-sabay. Kaya kapag halimbawa na gusto mong lumiko o lumipat ng ibang lane para mag-overtake at gamitin ang mismong signal light, wala itong pagbabago sa ilaw sa labas dahil sa hazard lights. At malaki ang panganib na pwedeng mangyari kapag bigla kang liliko ng walang signal lights. Kaya kapag malakas ang ulan o kaya sa makapal na hamog, sa halip na hazard lights ang gamitin mo, buksan mo na lang ang headlights at ang fog lights pero siguraduhin naka-low beam lang ang mga ito. Mas ligtas itong gamitin kumpara sa hazard lights dahil pwede mo pa rin gamitin ang turn signal indicator lights kapag kinailangan mo ang mga ito.
Hindi mo rin kailangang alalahanin ang likuran ng sasakyan dahil kasamang iilaw ang taillights kapag binuksan mo ang headlights, kaya madali ka pa rin makikita ng mga drivers sa likod. Pero kapag sobrang lakas talaga ng ulan o yung tinatawag na zero visibility, ay mas makakabuti na maghanap ka ng isang ligtas na lugar para palipasin muna ang masamang panahon at para na rin sa iyong kaligtasan. At huwag rin gagamitin na dahilan ang paggamit ng hazard lights kapag nakahinto ka sa isang no parking zone dahil pwede ka pa rin huliin at bigyan ng illegal parking ticket dahil maaaring nakakasagabal ka o nagdudulot ka ng isang mabigat na daloy ng trapiko. Kaya bago itabi ang sasakyan at gamitin ang hazard lights, siguraduhin na nasa isang lugar ka na pwedeng ihinto ang sasakyan ng panandalian, lalo na sa mga matataong lugar. Siguraduhin nakatabi ng maayos ang sasakyan at hindi nakalabas ang malaking bahagi nito sa mismong lane ng kalsada. Iwasan itong gawin kapag maliit lang ang kalsada, lalo na kapag walang hard shoulder. Huwag rin itong gagawin sa mismong kanto o kaya ay 10 metro mula sa intersection. Maliban dito, iwasan rin na huminto sa mismong pedestrian lane o kaya sa tapat ng isang sidewalk ramp dahil mahaharangan mo ang mga tao na tatawid sa kalsada. At kapag sa tingin mo ay mas matagal ka pang hihinto ng higit pa sa 5 minuto, mas makakabuti kung maghanap ka na lang ng isang ligtas na parking spot kung saan hindi ka makakaabala sa ibang sasakyan na dumadaan. Kapag nakahinto ka ng panandalian sa gilid ng kalsada lalo sa gabi, siguraduhin na naka-low beam lang ang iyong headlights para hindi makasilaw sa mga kasalubong na sasakyan. Ngayong alam mo na ang tamang paraan ng paggamit ng hazard lights, pwede mo na itong ituro sa iba o kaya i-share mo na lang ang videong ito para mabawasan o mawala na ng tuluyan ang mga gumagawa nito sa lansangan. Huwag rin kakalimutang mag-subscribe sa Pinoy Car Guy Channel para palagi kayong updated sa mga susunod na mga videos.